Yan, shout out. Yan, dito tayo guys sa may Ilaya Street, no, dito sa Divisoria. Sa mga viewers natin, no, sa mga naghahanap ng mga notebook, uniform, sapatos, so lahat ng gamit na pang school, mga idol. Yan, may update tayo dito para sa mga anak niyo, mga idol, no. Yan, samahan niyo ako mag-vlog, mga idol, dito sa mga gamit, no, na pang school. So let's go. Yes, mga shoes to, bata, pang-adult, three hundred pesos lang.
Oh, yan. O, three hundred lang. Yan, mga three hundred, three fifty. Depende sa klase po.
Dami namimili, oh.
Nanay dyan. Daming nanay dyan na pumunta rito na parang
Mm, may three hundred, three hundred eighty, guys, ang presyo sa mga sapatos na yan, no. Shout out sa mga magulang, no, sa mga estudyante na namimili. Bags, mga idol, meron dito. Yan, update tayo, i-update natin yung mga price, no, three eighty.
dami, ang dami.
So, ito mga pang-adult na to.
Oh, dito sa mga bag.
Mga five hundred yung halaga, three eighty, one fifty, no. Bag, one eighty. Mga nangangailangan ng mga bag, no. Grabe, oh. Dami, mga idol, oh. one fifty guys sa mga bag. May atak o mga pang ano, pang kinder.
Payong tayo, mayroon tayo rito. Magkano ang payong natin bintahan, boss? one hundred.
one hundred sa mga ganyan.
O, one hundred lang mga payong natin.
Ganda, oh.
So, kapote natin, mayroon tayo dyan? Wala, wala kapote. Sa mga bag natin dito lang din sa area, one hundred sa mga
Hi, shout out dyan. Grabe, oh, ganda, oh. Saan pwesto mo, sir? Ah, ito. Yan, mga viewers natin, no. Meron dito mga payong, bag.
two hundred fifty, dami mga fifty ng mga color win dito. Ito, boss, magkano ang presyo nito?
Yun, guys, sa mga viewers natin, no, punta na kayo dito sa Ilaya, no.
Magkano?
Ilaya Tondo. Dahil dami rito mga payong, bags, no, mga shoes, no. Yan, saka mga tumbler, guys, no. Meron dito. Yan, dito lang yan, guys, sa may tapat na yan, no. Sila, sir.
Mabuhay.
Mabuhay, no. Yan. Dito lang sila. Punta kayo, guys, mga parents natin, no. Sa mga parents yan naghahanap ng mga uniform.
Shout out sa aking kumpare na mayaman ng Cagayan.
<laughs> Saan sa Cagayan? Cagayan Valley. Ah, Cagayan Valley.
Ah.
seven fifty.
seven hundred fifty mga guys sa package na yun, no? May palda, may polo na siya.
Oh.
seven hundred fifty.
Yan, so yan dito mga salamat po.
Oh, grabe. Thank you po. Thank you dyan, ma'am. Mga bags, oh, dami.
Sa mga school supply, meron tayo rito.
Dito yan guys sa may Ilaya, no. Dami tao, oh.
Mga latag to mga hindi lang mga school supply sa to.
Yan, bilihan ng mga bags, notebook, sapatos, payong, lahat na guys, no.
Sa mga O F W, sa mga so mga samahan nyo naman kami rito Ilaya
Dito lang yan sa may Ilaya, no. Sa may Ilaya, Tondo, Manila, mga idol.
namin. Mapapayo ko lang sa mga anak natin dyan, mga bag na mayroon sila rin dyan. So mga iba't ibang mga color yan.
Guys, may nakita na naman tayo rin dito, no.
Karakter. So mga mga bag natin, so mga uh, update price tayo sa mga kaganapan dito sa mga school supply, sa mga bag, sa mga para makakuha ng mga idea po sa mga mag-sample tayo rito sa mga tungkol dyan.
O, dito tayo. Shout out. Update tayo guys sa mga presyo ng mga bags nila rito, no. Tingnan mo nga dyan.
Madam, magkano? Magkano ang presyo nito? one hundred sa mga ganito mga isa, one hundred pesos sa mga ganito.
one hundred?
Oh, one hundred.
Ilang piraso yan? Tatlo.
So di, pang bura to, tatlong piraso, may maliit, may malaki, one hundred lang, no?
Oh, tatlo.
Ito, isang, isa rin nun sa ginagamit sa mga estudyante ito.
Oh, guys, no. Oh, yan. Ayan.
Ito, ma'am, magkano po to, ma'am? Yan. Magkano po to? twenty-five sa mga ganitong ori ba?
Shout out, sir. Update po natin yung mga parents natin para alam nila kung saan bibili ng mga gamit para sa school ng mga anak nila, no.
Yung mga ganitong pencil kay magkano? fifty-five. Ah, two hundred.
two hundred.
Hmm. Ah, pambata sa mga ito po.
Ah, pambata, so two hundred.
Ayan, pandalaga. Oh, ayan, pandalaga na natin dito mga guys. Oh.
Yung mga ganito, two fifty,
Ang pandalaga natin, two fifty. Oh, ayan mga guys. So pangbata natin, two hundred. So, sa mga mga dalagita na, two fifty.
two hundred, two fifty.
Oh, ayan. Para mamakuha ng ito, two hundred.
So, so,
Ito pang laban to sa ulan to mga guys. Kahit mabasa yan, hawakan mo.
hmm, oo nga, no.
Kasi yung tila, may tila ba tayo?
Oh, ito, tumitela.
Pag magkano?
Ito yung rubber.
Ah, four fifty. Ito po yung mga goma.
Goma.
Rubber, no? Di ba? Pang ulan, no?
Oh, rubber.
Ah, four fifty to?
Pang-ulan. Panglaban.
Ah, two hundred, two hundred lang.
two hundred, two hundred. Uh, bag, shoes, uniform, payong, iba-iba guys na panggamit pang school, no. Yan. Dito guys sa Ilaya, dito nyo makikita guys yung mga iba-ibang mga uh, shoes, bags, uniform. Katulad nila ma'am, oh. So anong year na po si ma'am? Wow, oh. So binila ng mga bago. Oh, shoutout sa estudyante nyo po, no. Yan, shoutout kay ma'am. Binila lahat ng mga bago, mula bag, uniform, shoes, no. <laughs> Kompleto. Nag-iisa lang po ba yan? Sa oh. Oh, shoutout sa iyo, mama.
So magkano ulit? three hundred mga yan, three hundred.
three hundred. Rubber, rubber.
three hundred to sa mga ito, marami nang gumagamit ang mga gwardiya, pwede mga estudyante, mga gwardiya pwede ito nabili natin.
Hmm, pwede.
Tag three hundred, oh, mura lang ha.
three hundred, no? Pwede, pwede.
Ayun. Yun parang mga
Oh, guys, oh, dito bag, shoes, no.
So mga ganitong klaseng sapatos.
four hundred.
Oh, yan po na yung sabi ko sa mga leader pala.
Leather. Mga leather, no?
four hundred sa mga leader natin. Sa mga leader natin.
Sa ano yan, mula thirty hanggang thirty-five.
Oh, ter mula thirty to thirty-five sa mga leader pala.
Mula thirty hanggang thirty-five. Leather. Magkano po?
Ito pang ano kasi sa mga four hundred.
four hundred.
Ito five hundred mula thirty-nine hanggang forty-four.
So,
thirty-nine hanggang forty-four. five hundred ang presyo.
five hundred sa mga ganitong look mga guys, sa mga ito mga leader.
O yan, mga parents natin, no? Punta na kayo dito sa Ilaya, no? Dito sa Tondo. Shout out, ma'am.
Sa mga pambabae, four hundred.
Good morning po sa inyo.
four hundred sa babae.
Oh, mga estudyante. Nabilan na ba? Bibili pa lang. Bibili pa lang sila, ma'am. Shout out sa inyo, ma'am, ha? Oh, sahod daw ngayon, no?
four hundred, four hundred,
Hmm. Mga plain lang.
Yung mga kadalasang ginagamit ng mga estudyante.
four hundred yan.
Tig four hundred po to. Yan, tig four hundred mga idol, oh. Yan, tig four hundred dyan, no?
Wala kayong black nito. Wala pa, yan ang mga kulay ngayon.
Oh, oh, magaganda to guys, no? Yan. Yun, mga pamboys, no? Yan, mga pamboys din dun sa may ano. Ito guys, mga pang girls ang kulay, no? Yan, mga pang girls ang kulay niyan. So, yan, magkano ma'am sa bawat isa po niyan?
four hundred.
Tig po four hundred mga idol, oh. Yan, tig four hundred yan, no?
Ito maitim mo, yun plain.
So, mga parents natin, dito kayo pumunta sa Ilaya, no? Yan. Yan, thank you po, ah.
Oo, sige, thank you rin.
Palabas na tayo ng Ilaya Street, no?
Idol mga guys. Ay, sa Recto. Taba ng Recto to mga guys. Gusto ng Recto to sa Ilaya to mga guys, no?
three hundred fifty guys. Sa mga...
Anong klaseng three hundred fifteen ganito?
Ito.
Ay, ito may handle.
Ah, ito may handle.
Ay, mga handle pa to mga guys pala. Uh, mga bag natin, pambabae, no?
Pang girls, no? Oo.
Yung mga karakter, no? three hundred fifty mga presyohan niya mga guys yan.
Oo, sa mga parents natin, no?
So,
Um, ganito. nine eighty.
ito, karakter nito.
Grabe, oh. Guys, sa mga bag na to, oh.
three hundred eighty ito mga mga karakter.
Ganda, oh. Mga
Superman.
kids ninyo, oh. Dito na kayo bumili, oh. Yan, mga pang girls saka pang boy, no? Thank you po dyan. Salamat, salamat.
So,
<laughs> Ano?
two fifty lang to, kaibigan. Ah, sa iba to, nasa five hundred fifty sa Quiapo. Sa mga mall, five hundred. Sa akin, two fifty lang. O, meron tayo four finger.
Oh. Yun, magkano dyan?
Ayan, pa lang to, one eighty. Baka kursunadahan ka.
Hmm.
Kahit tatlo pang kalaban mo ay pilay, bali-bali pang mga ribs niya.
Pilay.
<laughs> Ito, meron tayong ballpen with a knife.
Okay. Oh.
Oh, inside there is a knife.
No, yun pala. May secret, no?
Yeah, secret. Uh, no.
Oh, magkano dyan, magkano, magkano?
one eighty lang to.
one eighty, no?
Oh, kung gusto mo lang, tawagan mo lang ko sa number ko.
Oh. Okay.
Oh, zero nine four eight, one one eight eight, zero five five.
Okay.
Oh, very two, two fifty only.
Magkano naman dyan, magkano? Ay, so two fifty only, no?
No. Kung bibili ka sa Batangas, mga kuwan na to, one thousand na. Ang balisong.
Oo. Pero dito, mga two fifty lang sa'yo.
two fifty lang makuha mo na sa akin. Dito lang ako.
Oh, shout out sa'yo, idol. Shout out dyan.
Tara po, sir. Thank you very many.
Uh, yes, thanks, thanks sa'yo dyan.
Sige.
Ay, may mga tropa natin guys, mga estudyante.
Oo nga, mga estudyante, no? Puro bago binili. Super sale guys na mga shoes, no? Yan, hi ma'am, shout out dyan. Ano pong binili natin? Sapatos. Yes. Sino kasama niyo po? Ate mo. So, sapatos naman ang bibilin. Puro ba? So, aral-aral na mabuti, no? Kailangan magtapos. <laughs>
Ano ba nabili mo? Pulo lang.
Ah, t-shirt. Yung ano niya? T-shirt. Hmm.
Mukha na mayayamanan man ito eh.
Oo.
Yung mukha nito mayayamanin eh.
<laughs>
Hindi mahirapin eh. Yan yun oh.
Oh, aral kayo mabuti, ha.
Magkapatid kayo?
<laughs>
Magkapatid kayo, pamilya? Ayun.
Kayo kayo magkakasama.
Ikaw rin.
Hmm.
Nahawid mo rin mukha, parang parehas.
<laughs> Ganun daw eh, pag nagka, magkaka, ano, nagkatuluyan.
<laughs> Hindi, joke lang. So maraming sir, maraming salamat po sa inyo ha, sa support sa...
Salamat, salamat, salamat ha.
Kailan wala na ko sticker, pre.
Salamat, salamat dyan.
Ah, ito Tony Vlog, Tony Vlog, YouTube.
Ay.
Ikaw pre, mayroon ka mga sexto, mga sex talker, mga salita nito eh, mga cellphone, magaling maniltok.
Kayo po, magka-college, oh, aral na mabuti ha. Shout out.
<laughs> Komedyante na. Oh, nasabi ko sa'yo, mga komedyante, marami man lokong babae.
Hmm. <laughs>
Okay, shout out Shout out sa pamilya ko dyan. Ah! <laughs> Yun, dito mabili natin mga sandals dito. Isang number one din magagamit natin sa mga estudyante yan.
Hmm.
Ay, shout out po sa iyo ha.
Mga Crocs, no?
Oh, dito sa mga sandals mga bata natin.
one hundred lang.
Dalawang daan o one hundred.
So, ibig sabihin, pam pambata sa pang adult, no? one hundred lang.
Yan, dito one hundred. Lahat siya one hundred lahat.
Yun.
Maliit, malaki, pares na.
Oo.
Ayan, one hundred na lang, dati may sandaan.
Yun. <laughs> Oh, galing ah. <laughs>
Babaero din yung mukha nito eh. <laughs> Ay, mayroon ba daw?
Oh, one fifty mga idol.
Yung mga sapatos natin.
Sa mga sapatos, no?
Ay, ay, sexy yan, te.
Para sa mga estudyante. Dito, three eighty din, no? Abe, dami pala rito. Hindi lang pala mga bag, no? Yan, mga bag dito, shoes, no?
four fifty sa about ng mga sapatos nila. four hundred o one hundred fifty.
Dami. one fifty dyan. So, dun sa mga pang ano, five hundred, no? Dami, oh, idol, oh. Oh, yan. Mili na lang kayo dito, no? Pasyal na lang kayo rito, guys, sa may Ilaya, no? Ilaya Street.
Dito mga, mayroon din mga five hundred, may four fifty, shout out po.
Shout out po dyan. Shout out.
Iba-iba
Yun, no? Shout out po sa mga parents dito na mimili, no? Mga taga saan po kayo, mga idol?
Tagabalot lang po kami, tagabalot.
Oh, taga Balot, shout out po sa inyo, ha. Estudyante nyo po to. Oh. Yan, aral mabuti, no?
Mayroon tayo ng mga four hundred fifty sa about sa mga katulad ng mga sapatos na yan.
Guys, mga sapatos, no? four fifty saka five hundred.
five hundred.
So, guys, ito yung four fifty saka five hundred, guys, sa mga sapatos na to, no? Yan, dami, oh. Dami rin namimili rito talaga, idol. Yan. Oh, dami, no? Ganito karami mga tao, no? Hi. Uh, good morning. <laughs> Good morning, oh. <laughs> Hmm.
Yung dalawa. Yun ang magkano, magkapamilya. Oh.
Magka-tandem.
Ito. Ayun, three hundred yan daw to, three hundred fifty.
Magkano? three hundred sa mga shoes na yan.
Oh, parehas ang price lang.
So, three hundred, no?
Ah, shout out na.
Ah. Hi, hi.
Ah,
So, dito tayo. Shout out. Nag-aaral ka na. Anong grade mo na?
Tony Vlog, Tony Vlog, ha? Shout out po. Ah, grade two.
Grade two. Anong school siya, sir?
Ano pa yan eh? Sa Towerville, sa Bulacan. Ah, ay, layo pa, Bulacan.
Hmm, Bulacan.
From Bulacan, shout out kay teacher.
Oh, shout out yan sa mga taga Bulacan. Shout out sa magiging teacher mo. <laughs> Oh, yain ba?
Maria. Ah, Tony Baby.
Shout out, baby, ah. Oh, aral mabuti. <laughs> Oh, yan, shout out, sir. Thank you po sa inyo. Salamat.